Pinili mo ang pot
Yes po, yes po.
na pwede kang manalo ng kalahating milyong piso.
Yes po.
Pero ipapaalala ko sa'yo, meron ka lamang 5 segundo. 5 segundo para sagutin.
Yes po, okay po.
Pag nag-ring na ang timer at huli na ang sagot mo, hindi na namin tatanggapin. Within 5 seconds, kailangan mo masagot. Okay?
Okay po.
Pag mali ang sagot mo, again, wala kang maiuwi.
Yes po. Yes.
Pero alam kong magaling ka, Marj. Good luck sa'yo. Ipinagpalit mo sa 40,000 pesos. Ito na ang katanungan worth 500,000 pesos.
No coaching, please.
Marj, ano ang popular full name ng kauna-unahang Filipinang magkakaroon ng star sa Hollywood Walk of Fame Class of 2026? Ulitin ko. Ano ang popular full name ng kauna-unahang Filipinang magkakaroon ng star sa Hollywood Walk of Fame Class of 2026? Meron ka lang 5 segundo. Go, Marj.
Lea Salonga.
Ang sagot ni Marj ay Lea Salonga. Nabalitaan mo ba yan?
Actually, hindi po.
No, kasi merong in-announce na isang Filipina na magkakaroon. Alam mo yung sa Hollywood, yung may star na ganon, lahat ng mga Hollywood actors, actresses, nandun lahat nakapila.
Yes. Yes. Oh.
Etong Pilipina na to, napakaswerte. Sobrang proud tayo dahil first Filipinang
First Filipina.
Oo, kauna-unahan.
magkakaroon ng star.
Yes.
Okay, Marj, ang tanong ay, ano ang popular full name ng kauna-unahang Filipinang magkakaroon ng star sa Hollywood Walk of Fame Class of 2026? Ang sagot mo ay Lea Salonga. Lea Salonga is correct! Lea Salonga! Wow! 500,000 pesos!
Congratulations! March! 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 March!
Grabe,
500,000 para sa iyo, Marj!
Congratulations. Ang daming laptop nun.
Sobrang dami.
Oo. Oh.
Grabe yung iyak mo, Marj.
Congrats, Marj!
Grabe yung paninindigan mo. Hindi ka bumitaw. Ano nararamdaman mo ngayon, Marj?
Super thankful po ako. Kanina po, I prayed so hard. Kasi hindi naman po talaga, biglaan po to. Hindi ko po alam actually kung anong magiging mga questions. Kasi super unpredictable po niya. <laughs> Thankful po kay Lord for giving me this opportunity. <laughs>
Birthday ng mami mo, ha?
Ito ay isang halimbawa kung gaano kabuti ang ating Panginoon.
Yes!
Na ibinibigay niya ang premyo sa deserving.
God is good.